Gaano nga ba katotoo na nagkaroon ng kasunduan ng dating administrasyon Duterte at China kaugnay sa West Philippine Sea? Kausapin natin si Attorney Harry Roque, ang dati pong presidential spokesman. Magandang umaga po, Secretary or Attorney Roque. This is Erwin Tulfo po and Niña Corpuz. Welcome to our program, Attorney.
Magandang umaga, Kong, at magandang umaga, Niña. Magandang umaga, Pilipinas.
Yes, sir. Sir, medyo nung nabanggit niyo ho yan last week, mukhang naging controversial ito na I'm sure hindi ho kayo tinigilan ng banat kaliwat kanan, pero ano ho ba talaga ito? Is there such a thing? Kasi may mga natanong na na-interview sa radio para hindi daw nila alam. So, what is really the real score? Was there a gentleman's agreement? Kailan po itong agreement na ito? Nung pumunta ba si Pangulo sa China? Sir, can you explain, Attorney?
Well, Kong Erwin, no, dahil dati na naman tayo nagtatalakayan, once a week tayo at least nung ako'y spokesperson.
Opo. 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 Yes.
Hindi po bago ito.
Aha.
Itong kasunduan pong ito ay respetuhin ang status quo.
Aha.
Walang gagalaw, walang dagdag, walang bawas sa kahit anong infrastruktura na naroroon na sa West Philippine Sea.
Aha. Aha. Aha.
At ito naman ay napagkasunduan para nga mapabuti yung samahan ng Pilipinas at ng China sa panahon ni Presidente Duterte, dahil ang pinanggalingan ay yung samahan na napakasama sa presidente sa administrasyon ni Presidente Noynoy Aquino, no?
Aha. Mhm.
Na kung maalala mo, wala sa atin ang Scarborough Shoal at pinagbawal ang pagpasok ng saging at ng pinya sa bansang China, no?
Opo, opo. Mhm. Mhm.
So, yung kasunduan pong yan, ano ko paulit-ulit na inaanunsyo yan. Ang foreign policy ng Duterte administration sa panahon po nila ay isulong ang pupwedeng isulong gaya ng kalakalan at saka ang pamumuhunan, ang hindi mapagkasunduan at hindi maresolba sa talambuhay natin siguro, no? At yan nga po yung naging kasunduan na hindi ko alam kung bakit tinutwist nila ngayon na parang secret agreement daw. Eh, patugtugin nyo lang yung aking mga press briefing at paulit-ulit nating sinasabi yan. No?
Mhm.
Sinabi yan ni Alan Peter Cayetano, sinabi rin niya ni dating Secretary Delfin Lorenzana. No? Yan po talaga ang polisiya ng Duterte administration na dahilan kung bakit kahit papano naging mapayapa ang samahan natin at nagbunga ng napakaraming kapital at sa pangangalakal sa panig ng dalawang bansa.
Was this done, attorney, face-to-face or wala lang, parang mutual understanding lang, sige, or meron talagang verbal na nung pumunta ang Pangulo sa China, attorney?
Ang malinaw po, hindi isinulat ito. So ito ay hindi isang tratado dahil ang tratado ay dapat nakasulat.
Opo. Aha.
At tama naman po ang Presidente Marcos na hindi niya kung ayaw niyang ipagpatuloy yung mapayapang samahan.
Aha. Aha.
At yan nga pong nangyayari ngayon. Siya naman po ang arkitekto ng foreign policy.
Aha.
Decision po niya yan kung gusto niya magpatuloy yung relative peace o kung gusto niya talagang magulong samahan. No?
Mhm.
Pero nung panahon po ni Duterte, bagamat nagkaroon ng isang water cannon incident, eh, pinatawag ni Presidente Duterte si Ambassador noon na galit na galit si Presidente at sinabi na siguraduhin nilang walang mamamatay na isang sundalo man lang Pilipino dahil pag pinapatay na isa dyan, iba na usapin yan.
Mhm. Mhm.
Doon lumabas na ang tingin ng China e paglabag sa status quo yung pagde-deliver ng construction supply sa Sierra Madre. Hindi po dito sa Sierra Madre, hindi ko alam kung ano nangyari dyan, no?
Mhm, mhm. Mm.
Pero sa akin naman, sentido komon, bulok na bulok na yung Sierra Madre.
Mhm.
Kung hindi tayo magde-deliver ng construction materials, matagal nang lumubog yan.
Mhm.
Sa loob ng 6 na taon, siguro lumubog na yan kung walang construction material. Ibig sabihin, nung panahon ni Duterte, nung nalaman natin na yan ang dahilan bakit na water cannon tayo ng mga China, eh siguro nagpatuloy pero hindi naman pinangangalandakan.
Mhm. Mm.
Dinidiskartehan dahilan na hindi ang Sierra Madre, no?
Mhm. Mm.
Ang pagkakaiba ngayon, eh parang pinangangalandakan pa yung ayaw na makita ng China.
Mm.
At kaya nga, ang magiging suma total nito, eh, baka mawala tayo doon sa Sierra Madre, kapareho nung nangyari ng panahon ni Presidente Aquino na nawala tayo ng presensya sa Scarborough Shoal. No?
Mm.
Now, kung babalikan natin ang kasaysayan, in fairness to the Aquino administration, nakuha ko na sa internet yung mga deklarasyon ni dating Secretary Gazmin na ganyan din ang naging polisiya ng administration pagdating sa Ayungin.
Mm.
Kesa mawala tayo sa Sierra Madre, eh lilimitahan natin ang pagde-deliver ng pagkain at tubig doon sa ating kasundaluhan. Dahil kung hindi, baka pati tubig at pagkain ay hindi na payagan na ma-deliver sa ating kasundaluhan. At siyempre, wala tayong maging opsyon kundi alisin ang ating mga sundalo ron dahilan para mawala ang presensya natin sa Ayungin.
Pero di po ba, attorney, correct me if I'm wrong, ang status quo when we say we keep on sending food and water supplies sa mga tropa po natin, di po ba, maski nung panahon po ni dating Pangulong Duterte, ganun na po yung ginagawa natin, sir?
Well, ang sinasabi naman ng China, hindi sila tututol kung pagkain at tubig ang pinadadala.
Aha.
Pero ang rinireklamo nila ngayon, at in fairness, yung nagkaroon ng water cannon incident, ay nagdadala raw tayo ng construction material. Hindi ko alam kung anong katotohanan kasi hindi naman kinukumpirma, hindi dinideny ng ating militar at meron namang dahilan sila para wag mag-confirm or deny.
Mm. Opo. Aha.
No?
Aha.
Pero alam na natin ang magiging reaksyon ng China kapag tayo nagdala ng construction materials. Kung talagang dapat magdala, eh diskarte natin. Huwag nating gawin na parang winawagayway pa natin yung mga dinadala natin doon. No? Dahil sa katunayan, no, sa estado ng Sierra Madre, kung hindi magdadala ng repair materials yan, matagal na lumubog yan.
Aha.
So dapat sa tingin niyo po, attorney, ay talagang tuloy-tuloy lang yung ating pagdala ng mga supply na ito, pero gawin natin in a quiet way. Kumbaga, wag tayong mag-ingay, ganon?
Well,
Wag tayong wag natin ipa-cover, ganyan?
obvious po yan. <laughs> Obvious po yan, no?
Opo.
Obvious po yan, no? Dahil ang mas importante, huwag mawala tayo.
Pero pagka ikaw ay binomba naman po,
Oo.
pero pagka inatake naman po tayo.
Well, alam mo, walang may gusto nung ng pagbobomba, no?
Opo.
Oo, walang may gusto niyan. Pero nung nangyari nga yan sa administrasyon ni Pangulong Duterte at binalaan niya na dapat walang mamatay na sundalo dyan, pansin ninyo, minsan nangyari yan, hindi na naulit. Ang sinasabi ko lang, may mga pamamaraan na pwedeng gawin para mapatuloy kung anong dapat natin gawin. Pero hindi sa pamamaraan na talagang alam natin na kung paano mag-gawin. Na parang yan po ngayon ang mga pangyayari, no? Na alam natin na kung anong gagawin nila pag nagpasok ng construction materials. Although hindi nila inaamin, hindi nila kinakaila, eh patuloy pa rin ang nangyayari. No? Kaya tuloy, kawawang-kawawa naman ang ating mga kababayan na patuloy ng winawater cannon.
All right. Attorney Harry Roque, former presidential spokesperson. Maraming salamat po, Attorney, for joining us this morning. Huwag po kayo manawa. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Salamat po at magandang araw po.
Nasa linya ng aming telepono ngayon, partner, si Colonel Francel Padilla, ang tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines. Magandang umaga po, Colonel Padilla. This is Erwin Tulfo and my partner na si Niña Corpuz, Colonel. Good morning po.
Good morning, Sir Erwin. Good morning, Ma'am
Ninya.
Ninya.
Opo.
Maganda umaga po sa inyo.
Alright.
Good morning.
Ma'am, alam na po natin na ma'am, yung nangyari po doon sa pambobomba ng tubig. Una po sa lahat, kumustahin ko lamang po, kumusta na po yung mga sundalo po natin? Nakalabas na po ba ng ospital? Are they back? Nag-duty na po ba? At anong klaseng injury po ang natamo nila pala, Colonel?
Sir, no, ang naiulat po natin, meron po tayong 3 na na-injured last time. So nabisita na rin po ito ng ground commanders natin, sir. They were given the ample medical assistance po that was really required. And okay na po sila, sir, no? They're on the route to recovery. So hindi naman po natin pinapabayaan po yung condition po ng ating mga kasundaluhan.
Alright. Ma'am, may ito mga tanong ngayon. Nasa agreement yata ng Enhanced Defense Cooperation Agreement na pag may namatay or kasama ba dyan pag may na-injured na miyembro ng Armed Forces of the Philippines, ito ay pwede nang i-trigger ang EDCA, yung Enhanced Defense Cooperation Agreement between the Philippines and the United States. Colonel, would you happen to know?
Yes, sir, no. In our case naman po, sir, we are waiting for, of course, we are guided by orders. So the same po yung treatment in both ends. So yun po, sir, ang inaano natin, sir, it takes but an order, sir.
So, nandoon sa agreement na you guys know na once may ma-injure na isang miyembro po ng sandatahang lakas natin, this will trigger the EDCA. Tama po ba? Yung Mutual Defense Agreement.
Meron tayong mga ano, sir, no, mga nakapaloob na mga nakasaloobin dito sa kasulatan na ito. Pero the extent, sir, of possible injuries, yun po, sir, ang hindi natin, sir, ma-claim onto what extent would it be allowable to mobilize, parang ganun, sir.
So this does not merit na ma-mobilize ang EDCA dahil po sa injuries na natamo ng ating mga sundalo?
Sir, hindi po ito actually sa EDCA. Yung EDCA po kasi natin, sir, is more on the sites that we are, ano, sir, yung parang bases, sir, that the US will have presence in, ganun, sir.
No, ma'am.
Ang tinutukoy niyo, sir, is the MDT, sir,
What? Oh, yeah.
Yes, Mutual Defense Treaty,
Mutual Defense Treaty. Yes, sir.
That's what we're talking
yes.
Opo.
about, the Mutual Defense Treaty.
Yes, sir.
Will it trigger, will it start the mutual defense of our nation between the Philippines and United States, or the U.S.
Opo.
will help us defend this nation, Colonel?
Yes, sir. Sa Mutual Defense Treaty natin, sir, nandun po, sir, yung provisions that the US will be there to, ano, sir, to assist us, but not necessarily on certain circumstances, sir. So ayun nga, sir, the bottom line is it will take but an order, sir, for us to mobilize both ways, sir.
This circumstance you're talking about, yung nangyari po na nakaraan, will this trigger?
Not necessarily po, sir.
Ah, okay. Hindi pa.
So walang order po, wala.
Alright. Wala pa.
We're just treating it as just like before. Yung parang may water cannon, yung pangbobomba, parang ganun lang po. Or yung binangga.
Yes.
Yes, ma'am. Opo. Ang dito po kasi, ma'am, no, we have ground commanders, no. We are waiting for their final guidance po kung ano po ang next move and reactions to this. And ang nasabi nga po ng ating Chief of Staff, of course, we are being the bigger person in this. Nasa atin po ang side ng batas, no? So we are acting accordingly po to the international laws.
Alright. Pero may bagong instruction po ang Pangulo. So everybody's waiting. Kayo ho ba nabigyan na rin kayo ng heads up dito sa bagong instruction ng Pangulo during the Holy Week na sinasabi Filipinos will not yield? Siguro may mensahe ho yan at I'm sure yan po ay nabigyan na po kayo ng instruction ng Presidente o ang inyong liderato, Colonel Francel.
Yes, sir, no. Na-sign na nga po ni ating Pangulo ang EO 57, but ito po eh, nakapaloob po dun sa usapin na naganap sa kanila. So we stand by the guidance of the President po that the Filipinos will not yield.
Alright. Very good. Alright. Maraming salamat, Colonel Francel Padilla, ang tagapagsalita ng AFP. Good morning po.
Yes, sir. Sir, i-clarify ko lang, sir, no? Yung MDT natin, sir, will be triggered pag armed attack po.
Ah, okay. If armed attack, ayun.
Yes, sir.
That's what we're waiting.
Yes, sir.
Yung if there is a I thought kasi may mga nagsasabi earlier, mga pronouncements last year na pag may nasaktan. So, kung hindi naman po armed attack, eh hindi pa pala. Okay. So, parang
Ganun pa rin.
paano ma'am? Ito ma'am, ito for the sake of discussion. Paano kung binangga yung barko, nauntog yung ulo ng Navy natin, nabasag yung bungo at namatay?
Patay.
How is that? It's not considered an armed, hindi po armed attack yun. Or binunggo, nalunod, na lumubog ang barko, marami tayong Navy na hindi pala marunong lumangoy, nangamatay, 10. Paano ho yun, ma'am? How is that?
Ayun nga, sir, we will be leaving that to the ground commander, sir, no?
Ayun.
How would they really command the mission at hand? But rest assured po na we do not yield in pursuing our mission, sir.
Perfect. Great.
Tuloy-tuloy pa rin po natin ika-conduct itong mga RORE missions natin, come what may, sir. So we will always take care of our troops on the ground. And of course, the AFP, sir, will always be there to secure the people and defend the state, sir.
Very, very good, Colonel. Very well said, Colonel Francel Padilla, and we guys are proud of you. Maraming salamat po at magandang umaga. Mabuhay po ang Sandatahang Lakas.
Maraming salamat, sir.